Ah, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, ito po si J J S Hunter. Ngayon guys, manghunting ako sa tabi ng baybayin. Ayan guys, hanap ako ng mga mutya. Ang daming mga bato guys, oh. Ah. Yan oh. Mutya ng uh, liso ng langka. Yan. Mutya ng liso ng langka. Hanap tayo ng mga mutya guys. Ito guys, oh. Ibang klase ng mutya. Hanap pa tayo guys. Ang daming mga bato. Guys. Ayan guys, oh. Yan. Mutya ito guys. Parang liso. Hanap pa tayo guys. Baka sakali makakita tayo ng, ng mga mutya. Ano, mga bato, oh. Maraming mga bato.
Ito guys, yan oh. Parang ipo-ipo. Ipo-ipo ang mutya. Yan oh. Yan. May panipas. Yan guys. Mayroon tayong nakita uh, ngipin ng kalabaw. Yan oh. Ngipin ng kalabaw. Kunin natin. Hanap pa tayo. Tuloy tayo ng mga hanap. Ito guys oh. Mutya. Parang otso. Number eight. Yan oh. Ang iyang guhit. Itong guhit guys, mga guhit, mga ganito nga mga bato. Ito ang sabi nila na panipas. Yan, may may nakita itong maliit guys oh. Pero tagos ito sa ilaw, pangkarga sa mga bao. Yan. At saka ito. Yan guys oh, mutya ito guys. Mayroong nakalibing nga mga ato na nilinisan. Pag malinis ni pero mutya to. Yan guys. Hanap tayo. Oh, mayroon na tong, mayroon tayo nakita guys oh. Ito. Oh. Yan ang patuara. Patuara ito guys. Yan oh. Salamat. Nakita tayo ng patuara. Pang uh, charge sa mga mutya. Batuara. Hanap pa tayo guys.
Marami mga bato guys. Yan o. Dami mga ano, sagbot. Oh. Iba-ibang klase nga bato guys oh. Dami mga sagbot guys oh. Yan oh. Dami mga sagbot. Iba-ibang klase nga bato guys oh. Ah, hanggang dito na lang tayo guys. Oh. Kita-kita na lang tayo sa sunod na video. Thank you na lang sa lahat.